Dito tayo sa bahay para mag-video.
Kabigayan, magbibigay kami ng mga damit. Oh, ito sa nabagyuhan. Nabagyuhan ng Ulysses. Ito, pinanglalagay na ni Madam Gigi. <laughs> Dito na kami. Mamimigay kami ngayon ng damit. Tulong sa nabagyuhan. Ayan. Yan ang mga damit yung pamimigay namin sa nabagyuhan. Marami pa yan. Mayroon pa sa taas ng bahay. Isang sako pa. Bukas namin ibibigay yan. Ito natin dito. Ito tayo. Dito, dito. Mamimigay tayo tulong. Kahit ayan, kahit paano makapamigay ng damit sa nabahaan. Makatulong tayo. Bukas na yan, ibibigay. Tsaka marami pa, mga kasamahan kong driver, hihingian ko pa. Kahit lumang-lumang damit na, pwede na ipamimigay <laughs> sa nababaan, nabahaan. Malupit ang bagyo. Yan na po, uh, ipon na tayo ng damit para bukas ibibigay. Ito po yung mga damit namin. Naipon na. Ano po? Ang plastic. Uh, pamigay na bukas. Bye-bye. Yan na, isang plastic na. Uh, dalawang plastic na rin. Meron ulit isa. Ano na, kinukuha pa yung mga damit sa taas.
Kabigayan, ito na oh. Okay. Noon pa, binababa pa pa yung iba.
Jo, ta- paano ko na to ha?
Marami na, pati
Call. Ayun, sapatos.
yung mga sapatos. Eh, pabibigay na yung iba.
Ano yung hindi, ano dito? Ito.
Pamigay na yung mga luma dyan. Kaya, ta, hindi naman ginagamit yan eh. Kahit, kahit bago yan, bigay nyo na. Pabigay nyo na para sa mga bata.
Oh, pakinabangan yan.
Ang mga bata, pakinabangan na naman ang mga bata na bahaan.
The next day. Later.
Ito po, ito po mga damit na ibibigay namin ngayon. Isang badya. Oh.
Wait lang, kuya, may...
Ah. Oh, medyo marami-rami na to. Pamigay doon sa nabahaan. Mamaya, para makatulong tayo. Wala. Hinahanap ko yung yung pangdikit lang dito sa salamin.
Ay, yung sabit-sabit lang.
Oh, idikit mo lang yung parang, oo, parang sa rep.
Ah, sisip-sip lang yun eh. Oo.
Lagi na pangdikit.
Ganda nga yun.
Pero uh, nag-order na kami. Sa pan pa yata darating B S
Pwede mo lang i-gano yung cellphone mo dyan eh.
Oo.
Parang may sabitan lang siya. Dikit.
Kaya tayo ano. Ay, tinanggal na yata. Ay, andyan pa rin.
Oo.
Ay na, bagsak na bagsak na talaga siya.
Grabing tupi talaga eh.
Buti, walang pasahero na ay mga anak niya.
Wala.
Siya lang mag-isang rider.
Solo lang yata yun. Matanda na driver niya. Mga fifty.
Wala na, tapo na talaga oh.
Basura yun, oh.
Ano, ito.
Basura na oh.
So,
Wala na, ganyan, nangyari sa mga ano,
Wala na talaga.
para din nasusunugan, eh, no?
ayan, oh, malabambam ganyan, oh.
Di na.
Saan tayo?
Diretso lang.
Ito lang.
Doon maluwag. Ayun, barangay. Ah.
Yan.
Abot pa ba yan dyan, Reme?
Sa, saan tayo?
Doon, doon, doon lang yata.
Doon?
Tanongin mo si Jan Jan, Reme.
Eh, gilid ko lang.
May, abot ba yan dyan?
Hindi ako nakapunta, makatawid kasi dyan, oh, ilog.
Hindi, hindi na tayo tatawid.
Kaya tatawid dyan lang hanggang sa ano.
Ang sa kwan lang.
Grabe. Oo, hindi ako makadaan doon pagkapagpunta ko doon.
Hanggang doon lang kuya.
Ayun. Diretso.
Dito lang tayo.
Oo.
Baka dito lang sino ang kakapit oh.
Dito na kami.
Ah. Yan, naka-play na yan. Pwede na yan.
Ano siya kasi, ano na may si ano sa cellphone ko. Ayaw eh. Magano siya. Picture, picturean ko na lang.
Lipat mo daw. Sa harap, nasa harap.
Yan. Yan, harap mo na yan.
Kuya Jose! Pabuhat nga, papunta dyan. Ah, doon ako, Jai. Hindi kita kadway, Jai. Magkano ko pumasay pa uwi?
Saan?
Doon.
Yan na.
Sa may padjak lang?
Ay, sige. Patid na lang ako.
Mm. Hatid ko na lang.
Sige, pa, oh, ihatid mo na lang ako.
Hatid mo na lang.
Dito na lang.
Oh, dito na lang kanya.
Dito na kami.
Ah, sa, ay, yung sasakyan dito, dito na lang.
Masikip na tayo.
Oh, na lang sa, uh, dito lang ako na.
Sige.
Ah, sige na.
Sige, sige, sige po. Salamat.
Alalayan na lang.
Ito, pauwi na kami. Tapos na kami bigay ng damit. Ah, bigay na kami ng donation.
Layo.
Malayo.
Hanggang dito lang pala yung kalsada na to. Grabe.
Tambak na yung... Meron pa pa namimigay na damit yan, oh. Yan, wala na talaga yan. Yan, yung mga damit.